Gawa tayo mga lodi ng isang Samsung eight kilogram o ano, wobble, bubble technology. Hindi naman siya inverter, hindi naman siya inverter.
Wobble, wobble.
Issue niya ay hindi nagpo-flow yung water inlet niya. Tingnan natin kung ilan yung water inlet niya, kung dalawa o tatlo. Yan, ito ang problema niya. Hindi natin may mention ang kanyang name, may-ari.
Ah, bawal.
Yan. Good day mga lodi, ito tayo sa San Mateo. Gagawa tayo ng automatic na washing. Kasama pa rin natin si Kamangyan Vlog. Ayan.
Hello, magandang hapon.
At siyempre ang inyong idol, si Jellyboy Vlog T V.
Idol. Yes.
Ito ang ating gagawin. Hindi siya nag, uh, ano, nagwa-water inlet. Ayaw niyang pumasok ang tubig. Tingnan natin yung kanyang water inlet mga lodi.
Ang issue.
Ito mga lodi, dalawa lang yung water inlet niya. Tingnan natin kung alin dito yung ano.
twenty-four years old ang anak ko.
Alin dito ang sira.
Pagpuportin din eh.
Tingnan natin mga lodi ito kung buhay pa to. Tuti, may saksakan ka dito. Ayan pala, yan na, yan na. Baba natin. Buhayin ko lang din kung buhay pa. Wala tayong A C cord mga idol, ano. Dito gagamit tayo ng D I Y. Try natin kung yung two twenty niya gumagana. <clears throat> Ito mga lodi, ito ay two twenty ang bawat isa. Pwede natin i-direct saksak sa outlet, no. Sa mga baguhan lang ito, sa mga legit na technician, hindi na kailangan natin paliwanag to.
So nice. So nice.
Sa mga baguhan lang.
So nice.
Para masigurado yung water inlet na gumagana, lagay nyo siya ng one ten one ten, saksak sa two twenty, tingnan nyo kung gagana yung dinamo.
So nice.
So, pag hindi gumagana, hindi papasok ang tubig. Kaya ang water inlet o ang tubig hindi nagpo-flow. <clears throat> Kailangan natin matesting siya kung buhay pa yung dinamo niya sa two twenty. Pwede natin siyang isaksak. Tingnan natin kung magbabibrate. Pag nag-vibrate, ibig sabihin mga lodi niyan, okay pa yung dinamo niya. Tingnan natin siya. Copy tayo ngayon. Basta kami, copy tayo ngayon ng
Siya. Dal yan dalawang ano, flies.
four fifty. <clears throat> Isa muna. Isa yung isa naman wala supply yan eh. Tingnan natin kung magbabibrate siya.
Teka, teka, oh.
Natin kung magbabibrate siya mga lodi ha. Na-vibrate. Na-vibrate. Pakinig ko. Magbabibrate siya. Ibig sabihin buhay yun. Yung kabila naman. Good to good.
Yun.
Good yan. Ayan. Dito tayo sa kabila.
Itong isa mga lodi, tinesting na rin natin. Ito yung kanina. Ito yung kabilang ito. Testing natin. Okay, ito nag-vibrate. Tingnan natin kung magbabibrate din itong isang to. Tingnan natin siya. So yan ang water inlet eh. Tingnan natin. O, sira to. O. Sira to, sira to. Sira ang water inlet niya. Yan. Baliktad niya. Baliktad naman. Ito mga lodi yung ating nakitang uh, problema ano, doon sa water inlet ng Samsung. Kung mapapansin niyo yung coated niya o yung box niya, basag. Ibig sabihin, nasunog yung winding niya, nasunog. Dito sa kabila, ito yung good. Okay. O, ngayon, ang gagawin natin diyan para hindi tayo gumastos. Medyo mahal din naman to eh. Hindi naman ginagamit yung detergent niya. Lipat natin dun sa water inlet para mag-flow yung tubig, magkatubig yung washing para gumana. Try lang natin. Baka sakali ano, mga lodi. Okay, tingnan, tingnan natin mamaya. <clears throat> Nagpa-flow ka to, tay? Yan mga lodi, oh, ang ginawa natin. Yung uh, biak kanina na sinabi ko sa inyo, yung biak, yan oh. Hindi ko na ginamit. Detergent kasi yan. Ginamit natin ngayon yung pang-wire na uh, pang-wire ng input, ginamit natin sa detergent para mag-flow yung tubig o tumulo. Tingnan natin. O yan, tumutulo na siya. Okay na. Try lang natin ngayon magtubig. Naka low level ka, Totoy? O low level mo lang siya para madali natin makuha. Pwede mo siyang tulungan dito. Oo, para madali natin makuha yung ano.
Yeah, yeah. Tulak-tulak ko pa rin.
Yun, yun, yung pusit na yan, oh. Buhay mo yung pusit. Yan. Tingnan natin kung aandar siya. Dagdagan natin ng tubig para madali mat... Yan. Kasi meron naman yan diyang water level. Pag ay nakakita na siya ng tama, kasi mahalaga, nagpupulo ng tubig kasi yan kasama sa function. Ngayon, tutulungan natin para madaling mapuno yung tubig. Pumapunta doon sa low level. Nasaan yung low level mo dyan? Para naka-high. Pa, ayan, ayon. Naka number one siya, oo. Okay, try natin.
Low level one. Oh.
Hmm. Okay, try natin. Pero ako nagagawa nitong ganito Samsung, tatlo yung water inlet niya. Malimit na sira naman sa tatluhan mga lodi kung hindi pa kayo nakakita. Sa mga technician legit na alam na nila yan. Yung gitna, malimit sira dun sa tatlong dinamo ng water inlet na gaya ng Samsung. Yung isa, transfer natin uli sa gitna. Okay yan, ito mga ginawa ko dyan. Oh. Yung isang yun, walang wire, yun yung detergent. Ito naman yung water inlet. Pinagpalit ko lang. Okay na, oh. Sa mga baguhan lang yan. Yan. Iwas gastos. Okay. Hindi rin naman ginagamit yung isang yun. Mga lodi, oh, tapos na. Nagpunta na doon sa sarado natin. Tingnan natin kung under washing. Okay, under siya. Okay na. Okay. Solve the problem na. Umaandar na mga lodi. Okay. Yan.
Thanks for watching mga lodi. Ha. Na good job, success ano ang ating ginawa. Ayan, shout out sa lahat ng mga katik natin diyan. No, lalo na sa walang sawa nating kasamang si Kamangyan Vlog. Yan. Please support sa kanyang channel. Okay na.